Alright. May bigay lang ako sa inyong tips ano. Dali. Alright. So, ayan, gusto ko lang papaalam sa inyo sa mga baguhan ano, bago makabili ng mga ganito. So, kung ayaw nyo ng maingay yung motor nyo, yung may maririnig kayo, huwag kayong kumuha ng ganitong slippery clutch. Ayan. Ito. Huwag kayong kumuha ng ganito. Sa mga sniper, ano, sniper, S J, F J, ganyan. Parehas nando sila. So, kung ayaw nyo ng maingay na may maririnig kayo dito sa bandang clutch side, yan. Huwag kayong kumuha ng ganito dahil napakaingay nito pag umandar, para kayo na para kayong na clutch damper. O yun, sa mga baguhan ano, kung ayaw nyo makarinig ng mga knocking sounds, yan. Kasi maingay ito siya pag habang umaandar, umalog-alog to siya. So akala nyo may tama yung damper nyo, pero hindi. Normal lang to sa mga ganito. So ang isa rin problema nito yung nag-i-slide siya. So may modification dito, may gagawin kayo dito, ayan o. May gagawin kayo dito katulad nito, eh, example. So ayan o, nag-i-slide siya o, ayan o. Kinakayod niya, may mga marker, ayan o. May mga marker na nagda-drag siya. So may gagawin dito para hindi siya magda-dragging. So ayan, sa akin lang yun. So yun lang ano, pag ayaw nyo may maririnig kayo sa panggilid nyo, ang kukunin nyo yung hyper na lang, hindi yung slippery clutch. Kasi pag slippery clutch yan, ganito, may maririnig kayong umuga sa loob ng clutch side. Ayan, yung pag ganun, hindi naman siya masyadong maingay, kaso lang meron kayong maririnig na kunting knocking alog. So yun. So ang kukunin nyo, hyper clutch na lang, yung five spring meron naman. Yun lang. Bye bye.